Mag-ingat, spoiler sa susunod na scene. Nagsisimula ang pelikula sa isang bilanggo na nagngangalang Bone, na sinalubong ng isang grupo ng mga kasamahang preso na gustong apihin siya. Pero hindi ito maganda na ideya dahil si Bone ay isang magaling na martial artist, kaya tinumba niya silang lahat sa isang kisap mata. Matagal siya sa bilangguan ngunit oras na niya para lumaya. Pagkalabas niya mula sa bilangguan, siya ay pumunta sa Los Angeles. Umuupa siya ng apartment kay Tamara. Habang nagkakasundo sila, ipinakita ng babae na hindi niya nais ang anumang problema sa gusali at ipinaliwanag ang mga patakaran para sa pagsunod kung gusto niyang manirahan doon. Pagkatapos nito, dinala kami sa isang lugar kung saan ang labanang nangyayari sa ilalim ng lupa ay pinangangasiwaan ni James. Si James ay may kilalang mandirigma na si Hammerman. Ang lalaki ay hindi pa natalo sa kanyang karera at brutal sa pagtatapos sa kalaban. Saka dumating ang gabi na ang halimaw ay mag-aaway laban sa isang mandirigmang sinusuportahan ng isang tagapagtaguyod na Pinball. Ang fighter niya ngayon ay walang halaga kumpara kay Hammerman. At nang magsimula ang labanan, madali niyang pinatumba ito. Totoo, papatayin niya ang lalaki kung hindi si Pinball ang huminto sa kanya. Pagkatapos ng laban, si Pinball ay nalulungkot, ngunit hindi siya makagawa ng anuman tungkol dito, kaya ibinibigay niya ang pera kay James, na kilala rin bilang isang bantor. Matapos ang isang nakalulungkot na gabi, nang si Pinball ay bumalik sa kanyang kotse, natagpuan niya si Bone na naghihintay at nag-aalok ng isang deal. Hindi interesado si Pinball dahil hindi niya kilala ang lalaki at walang ideya kung anong klaseng fighter ito. Sinabi ni Pinball na si Hammerman ay mapanganib na mandirigma, at ayaw niyang isugal ang pera sa laban ng di kilalang mandirigma. Ngunit matiyaga si Bone at patuloy siyang nag-aalok ng isang bagay na mahirap tanggihan ni Pinball. Si Bone at si Pinball ay gumawa ng kasunduan para makapasok sa labanan, 20% ng kita ni Bone at 40% kung maglagay si Pinball ng pera. Sila na ngayon ay sumasangayon na magtulungan. Tinungo ni Bone ang paligsahan at doon nakita niya sina James at ang kanyang kasintahan na si Angela. Nang makita ni James na maaaring mayroon sila Angela at Bone, sinabi niya sa kanya na lumayo rito at ipinakita ng maliwanag kay Bone na ang babae ay kanya. Agad na pumapasok sa negosyo ang Pinball. Nagsimula siya ng laban para sa bagong lalaki. Ang kalaban niya ay hindi rin masamang fighter. May sarili siyang pangalan sa ilalim na pakikipaglaban. Bumalik si Bone sa unang laban ng gabi. Ngunit wala ang kanyang kalaban kumpara sa kanya. Kapag nagsimula ang laban, tinatapos niya ang kanyang kalaban sa duwang brutal na sipa. Na-impress niya ang lahat roon at higit sa lahat na-impress niya si Pinball, na gustong ipagpatuloy ang pagtratrabaho sa kanya. Si Pinball magiging regular na taga-promote para sa Bone. Gusto ni Bone na magkaroon ng pangalan sa ilalim ng arena, ng laban sa lalong madaling panahon, at gustong makakuha ng pinakamahusay sa larangan na si Hammerman. Habang nasa sasakyan, hindi mapigilan ni Bone na mag-isip kay Angela. Nagtatanong siya sa taga-promosyon tungkol sa babae, Pinball. Huwag daw siyang lumapit sa kanya dahil hindi ito ang pinakamagandang ideya. Pinball explains she was married to someone, but James wanted her. Kaya inakusahan niya ang asawa niya ng pagpatay at nabilanggo simula noon. Nagsimula si Angela na kasama si James. Nabuntis siya, ngunit ayaw ni James sa bata, kaya ipinatanggal niya ito. Matapos dito, siya ay naguluhan dahil sa simula niyang gumamit ng droga, at hindi na siya makawala kay James kahit hindi niya siya gusto. Sa huli, si James may pulong sa negosyo. Natutunan natin na si James ay isang halimaw. Hindi siya nag-aatubiling pumatay ng sumasakit sa kanya. Sa pagpupulong, binaril niya ang isang lalaki dahil sa sinabi nito na hindi niya gusto.
Namamataan ni Bone si Roberto na nakatira sa kanyang gusali. Nagsasama sila at madalas maglaro ng chess together. Si Bone ay kaibigan din ni Jared, na inampon ni Tamara matapos masentensyahan ang kanyang ama ng pagkabilanggo. Habang nakikipag-ugnayan si Bone sa bagong lugar, dumating si Pinball sa kanya at nagtungo sila pabalik sa underground fighting arena. Sa gabi, si Bone ay lumalaban-laban sa maraming mandirigma, at walang isa ang makapantay sa kanya. Sila rin ay naglantad ng isang taga-promosyon na nagiging mapanlinlang. Sa gabing ito, si Bone ay sumikat sa ilalim na sina ng pakikipaglaban. Pinalo ang bawat manlalaban sa kanyang daraanan at kumita ng malaking pera kasama si Pinball. Si Bone ngayon ay isang kilalang mandirigma. Nagtitraining siya araw-araw kahit eksperto na, mas masipag ngayon dahil kailangan talunin ang pinakamahusay. Isang gabi nang bumalik siya sa kanyang gusali, nakita siya ni Tamara at napansin ang mga sugat sa kanyang mukha. Habang nililinis ang kanyang mga sugat, sinasabi niya sa kanya na nag-aalala siya sa kanyang ampon na anak, na tila nababahala. Si Bone ay nakakaawa sa dukhang batang lalaki at nagsimulang turuan ito na maging isang martial artist. Sa ibang lugar, si James ay pumatay ng isang babae sa eskinita. Nangyari na andun si Roberto at nakita niya ito na pumatay sa mahirap na babae. Matapos ang mahabang panahon, nakamit ni Bone ang laban na matagal nang pinapangarap. Sa simula ng laban, nagulat ang lahat sa pagiging di matitinag ni Buto. Kahit ang pinakatakot na mandirigmang nasa paligsahan ay walang laban sa kanya, at pinatapos niya ito ng walang pinsala. Nabigla si James at ibinigay ang pera kay Pinball, at inimbita sila ni Bone sa hapunan. Nang sila ay makipagkita kay James, inaalok ni James si Bone ng deal. Ang international na underground fighting scene ay pinamumunuan ng isang liga ng mga mayaman, makapangyarihan na lalaki na kilala bilang ang Consortium. Si Franklin McVeigh, isang dealer ng ilegal na armas, at si James ay nais na labanan ni Bone si Pretty Boy Price, ang kampiyon. Si Bone hindi nagmamalasakit sa transaksyon, ngunit hindi niya gusto o tiwalaan ang lalaki, kaya sinabi na lang niya na pag-iisipan niya ang deal. Sinabi ni James kay Angela na seduce si Bone para tanggapin ang alok. Nang si Bone ay mag-isa kasama ang isang babae sa kwarto, ibinunyag niya na siya ay ka-cellmate at kaibigan ni Danny. Sinasabi niya sa kanya na pinatay ng isang gang ang kanyang asawa sa utos ni James. Si Angela ay labis na nasasaktan at nagdadalamhati matapos malaman ang nakakapangilabot na balita. Ngunit pinawi niya ang kanyang lungkot at sinabi sa kanya na palalayain niya siya mula kay James at tuturuan si James ng leksyon. Inihiwalay ni Angela sa kanya si Danny at nanganak ng isang sanggol matapos siyang umalis, ngunit hindi niya ito inalagaan. Hindi nga niya alam kung nasaan ang kanyang anak. Sinabi ni Bone na alam niya kung nasaan ang anak niya at malapit na niyang dalhin para makita ito. Pinapayuhan siya na itigil ang paggamit ng droga upang hindi mawala ang pangangalaga sa anak. Kanyang pinag-uusapan ang kanyang mga plano sa kanya at sinasabi kay James ulit na iniisip niya ang alok nito, ngunit hindi nagbibigay ng sagot ang lalaki. Dinala niya si Angela sa isang sentro ng rehab ng droga, inaasahan na lalabas itong malinis. Kinabukasan, pumunta si James upang makausap ang kilalang gangster na si McVeigh at inalokan siya ng 5 milyong dolyar ng US upang makuha ang pahintulot ng konsorsyo at iskedyulhan ang laban ni Bone at Price. Nang gabing iyon, natuklasan ni Bone na pinaslang si Roberto sa harap ng apartment. Sinakmal at pinatay ng mga aso ni James dahil nasaksihan niya ang pagpatay ni James sa kalsada.
Nasaktan si Bone ngayon dahil si Roberto ay isang mabuting tao at mabuting kaibigan sa kanya. Nabigla rin ang kamera sa biglang pagkamatay ng lalaki at nagsimulang magkaroon ng pagkabaliw ng subukan ni Bone na kalmahin siya. Samantala, nasa isang club si Pinball at lumilitaw si Hammerman. Siya'y umatake kay Pinball at inalipusta siya. Inuutusan na sabihin ang lokasyon ni Bone dahil gusto niyang maghiganti sa lalaki. Nang si Hammerman ay malapit nang bugbugin si Pinball, lumitaw si Bone at atakehin si Hammerman. Tinanggihan din niya ang alok na makipaglaban para kay James. Iniutos ni James sa mga tauhan na habulin si Bone at Pinball, at dalhin si Angela sa kanya sa sentro ng pagpapagaling. Ngunit isang hakbang pa rin si Bone sa kanila dahil tumanggi siyang maglaban para kay James. Alam niya na susunod si James sa kanya at plano niyang dukutin si Angela upang si Bone ay lumapit sa kanya. Nang hinahanap ng mga lalaki ni James ang babae, nakatagpo sila kay Bone, na pumalo sa kanilang lahat. Nagsasawa na si James sa nangyayari, kaya direkta niyang tinawagan si Bone upang makipag-usap sa kanya. Nagpapadala siya ng kanyang aktwal na lokasyon sa lalaki at ipinapasa ang kanyang lokasyon sa telepono ng kanyang bodyguard. Si James ay nagpasya na samahan ang dalawa papunta sa mansyon ni McVeigh. Nang sila no Danor makarating sa paroroonan, sinabi ni James kay Bone na labanan si Price at manalo ng malaking pera. Sinasabi niya na kung tumanggi siya, papatayin si Pinball, Jared, Angela, at Tamara. Ito ang pagkakataon na inilalantad ni Bone kung sino siya talaga. Sinabi niya kay James na siya ay matalik na kaibigan ni Danny, at balak niyang maghiganti sa kamatayan. Sinabi rin niya sa kanya na magpaplano siyang palayain si Angela at muling magkakasama sila ng anak. Si James ay nagagalit. Nawawalan siya ng kontrol at nagsisimulang aminin ang lahat ng krimen na nagawa. Sa usapan, si Bone nangungulit ng lihim kay James tungkol sa pag-amin nito na siya ang nag-utos kay Danny at pinaimbestigahan hanggang sa pagpatay, na kanyang ipinadala sa cellphone ni Pinball. Ipinadala ni Pinball ang video sa pulisya. Si Bone humarap kay Price, ngunit sa punto kung saan malapit na niyang matalo ito, kumatok siya sa lupa at inurong ang laban. Nagalit si James nang makita ang kanyang katana at sinugod si Bone, ngunit itinulak si Bone kay Jen ng bodyguard ni McVeigh. Upang pantayan ang mga pagkakataon, ibinagsak ni Bone ang espada at gumamit ng sheath. Pinalo si James gamit ito. Sa gitna nito, pinigilan ni Bone ang pagtama ng espada, na siyang nagdulot kay James na putulin ang sariling kamay. Umuwalis siya bago dumating ang pulis sa mansyon upang arestuhin si James. Kinabukasan, nagkita si Angela at si Jared. Si Camera, na nagbanta na palayasin si Bone dahil sa kanyang pag-uugnay kay James, nag-alok sa kanya na manatili. Tumanggi siya, sinasabi niyang magdudulot lamang siya ng mas masamang problema. Bago lumabas ng apartment, iniwan niya sa kanya ang isang sobre na puno ng pera at hiningi na alagaan si Angela pagkatapos siyang mag-rehabilitate. Nagpaalam din siya kay Pinball, sinasabi na may negosyo siyang kailangang asikasuhin. Ang wakas, salamat.